ni RG. ibutang talang nga na ay tao nasa purgatorio okay sumala so, mo ang konklusyon ato ng sundan okay sundan na to kini akong pangutana kung imo ba ni matubag kinsa nga tawhana ang naa sa purgatorio nga ning balhin sa langit tagahay kog exact date exact month exact year so Muna ko pangutan ha, kinsa nga tao ang ning gikan sa purgatorio ning balhin sa langit. Okay? Nga, kaya amang gi, gibaryan man niya yang sala ito sa purgatorio, kinsa ang tao Okay? So, usa lang ka pang pangalan. Nga ka naabang proven and tested sumala sa Biblia kay kung haka-haka lang, pwede man tayo makahatak ana. Nga idea lang God nga sumala sa tuwang huna-huna pero based Biblia. Okay, mayong buntag mga igsuon, nigala, So natay ilang taon nga video karon si RG Sino na na siya igisulti o idibang sumala sa Biblia. Ang mga kalag na naa sa luwas na na sila. mga igsoon, ang gingon ni RG Sino na ang naadaw sa purgatorio luwas kana lang uh, term nga purgatorio sa Biblia dili na mabasa sa King James version Okay. So, ang gibuhat sa mga CFD ug pa sa mga apologists nila, naghimo sila og Biblia ug didto nila gipamutang ang ilang doktrina. Kay kung ang Biblia gyud ang 66 books, dili nila makita ang kanang ilang doktrina. Muna ang ilang gibuhat naghimo sila og kagalingong Biblia na himong 72 books ilang gidungagan aron nga ipulot nila ang gitawag nga purgatorio usa ang gitawag nga purgatorio ilang doktrina pero kung atong sultion si uh, Dr. Rizal kung unsa iya ang masulti ni ana sa sa limitang hiri no page 772 according ni Dr. Jose Rizal mo pinaka nga tawo gani 22 languages ang iya ang hibaw an usa ang gitawag nga Espanyol So according ni Dr. Jose Rizal, sa ang pagbasa sa Old Testament hangtod sa uh, New Testament wala gid siya'y nabasahan nga word nga purgatorio masingani si Jesus Christ wala nagtudlo, nagtudlo ana wala siya nag, nag, mention anang purgatorio masin po din yung mga apostoles wala po nagtudlo anang itawag nga purgatorio so nga na sa Biblia sa Roman Catholic Church na ama ng purgatorio tungod kay ilat nang gidungagan ang Biblia gani kung ato ang ik, uh, ikumpara ang mga apologist sa uh, uh, Roman Catholic Church o ni Dr. Uh, Jose Rizal dili sila ka dili sila katupong sa so gitawag nga pagabright ni Dr. Jose Rizal okay basahan niyo ang page ang Nobel si Dr. Jose Rizal mismo nag-ingon nga walay purgatorio so asa man kamo tuo oh, sa Biblia ugi, ugi ugi uyunan ni Dr. Jose Rizal nga pinaka-bright nga tao o sa mga apologies na no, wala gid kay Okay? So ingon pa niya nga ang tao daw na sa purgatorio luwas asa man sa Biblia kaha na nabasa nga naay naay naluwas dito gibutang sa purgatorio. Kay ko imong basahon ang Genesis to Revelation duwa ang gimension sa la, sa Ginoo langit ug impierno. Subot pasabot nga ang tao nga nakadawat ni Jesus Christ luwas siya butos sabot dili siya mga to sa purgatorio kaya wala man gitudlo sa Ginoo wala pod nang gitudlo sa mga apostoles luwas ka mga kag langit no kung imong basahon ang Biblia man god sa ikaduhang Corinthians chapter 5 verse 6 down to 8 sumala ni apostol Pablo nga kung ini tay mabot sa gitawag kamatayon sigurado siya langit mo Paul iyang kalag wala siya ingon nga mo ato Kung nagingon ang Pilipinas 1.21, Today is gain nga naman, nakibalok po si Pablo, sumala sa iyang gikot sa 2 Corinthians chapter 5, nga langit gid siya pauli. Nga naman, kahit na, nago dito ang ginoo sa langit, sa third heaven, subot pasabot nga kung ang anak sa ginoo mo pauli, sa langit gid na anak sa ginoo, nabaday anak sa ginoo mo pulagipurgatoryo. Diba? lang daan, wala na, guba na daan. Manang mali ang maingon ang maingon sila nga nagamputa nga sa Dios para sa mga kanas mga magdalo maluwas ang kanag. Mali siya in the first place kung ang atong una una na utang dati, yung sabi na impero na maluwas gyapon, mali. Pero kung mayon tag naluwas sa temporary yung sinot. Ang bot ipasabot kay every sin man god mga sir ug mga mam na anek katugba damage. So, ang tao nga namatay nga nasa estado sa grasya, samtang buhi pa siya, namatay siya, o niya, wa niya mabayari, kaptong gamyo sa sala, ngayang nahimu, samtang siya buhi pa, dito niya na bayaran sa purgatorio. So, ato at nakita, no, kaduan niyang statement nga temporaryo. So, sa Biblia, maingon tagkaluwasan, wala ihatag ang ginong temporaryo. So, once nga madawat ni mo ang kaluwasan, leg na sya temporaryo no kay silang mong pamagi ah uh, temporary lang no so sa tuwa ah, maluwas ang tao sa grasya so ano ba, ba? buhit pang pa tao ni dawat ni Jesus Christ nga ang bugtong og banuwas ay ang kalag sa bibliya mismo nagsalte sa first john chapter 5 verse 11 to 13 gisulat na yang pangalan sa libro sa kinabuhi munang ang tao mismo gisultian sumala ni Jan sa buhi pa ba naka-address man ang 1 John chapter 5 verse uh, 11 to 13 sa mga buhi pa so pasabot ka mga buhi nga nakadawat ni Jesus Christ muto siya ay nakasigurado nga luwas kid siya In a time nga kumabot man ang gitawag nga physical death siyang kinabuhi ang iyang kalag dili matog purgatorio muto sa langit unya ang iya yung ingon diri ni RJ sino nga imo daw ang ng imong sala dito sa sa purgatorio asan po na siya mabasa kaha? nga na imo ang baryan ang imo ang sala o no? samtar siya buhi pa dito niya bayaran sa purgatorio so imo ang hinluan ang imong sala na ang pangutana, na kinsa na kanang muhinlo sala day ang ginoo o ang tao so buto niya ang tao o niya asa po na sa biblia kaha? ha na imong baryan ang imong sala no kumingon tag purge mong god nung no, mutusabot gihinluan so asa sa biblia nga naay tao sa purgatorio nga giluan yang sala ug mo ang pangutana nako sa mga CFD daghan na kayo akong ipangutana ni nga CFD pero dili sila katubag so kani ako pangutana basin matubag ni ni RJ ibutang talang nga naay tao na sa purgatorio okay sumala so, si mo ang konklusyon ato ng sundan Okay, sundan na to. Kini akong pangutana kung imo ba ni matubag. Kinsa nga tawhana ang naa sa purgatorio nga ning balhin sa langit. Taga ikog exact date, exact month, exact year. So, muna akong pangutana ha, kinsa nga tawhana ang ning gikan sa purgatorio nga ning balhin sa langit. Okay? Nga kaya amang gi, gibarian man niya ang sala ito sa purgatorio, kinsa ang tawhana? Okay, so usa lang ka pangot pangalan. Nga kana abang proven and tested sumala sa Biblia kay kung hakahaka lang pwede man ta makahatag ana. Nga idea lang gud nga sumala sa tuong una pero based Biblia. Okay? Atong basihan sa Biblia nga kinsang tawhana nga gikan sa purgatorio ning balhin sa langit. Mm. Kana ako pangutan nimo, RJ. Ang misa magpulos kana siya dito sa mga kalagana sa purgatorio kay kaptong grasya sa indulhensya nga madawat wag ining effect ni atong gitawag og misa, matangtang tong mga damyos nga hunta ang tusan sa mga kalagana na sa purgatorio modern na ang rason ngano ang mga tao magmisa sa patay misahan nila ampuan nila 40 days misahan na balik-balik kay aron daw ang gato daw misa Motosay pamaagi nga muhinlo daw sala sa tao nga naa sa kanang tanan wala gi sa supporting verse gikan pa sa una yang gisulti hangtod nga ikatulo niya uh, statement wala gi sa usa ka verse na lang nagpamatuod so inana mga igsuon lisod kaayo gyud ning magsulti ta based lang sa tuang knowledge ba based lang sa tuwang idea nga wala gid siya naka base sa biblia ako balik ko na sayon lang kayo magsulti sayon lang kayo maghimo-himo og istorya pero lisod kayo na siya barugan sumana sa Biblia. Ngumong tanan ko nimo asa po na nga bersikulo sa Biblia nga pinagi ng misa magmisa ang tao sa kalibutan aron mahinluan ang sala sa tao nga nasa purgatorio asa sa Biblia. Kay gani ko nimo ang Luke chapter 16. Ang usaka kahimtang na da, sa dato og ni Kung butang talang no nga katong tawhana nga naa si ang, ang rich man naa sa purgatorio talang ta ha. Kay dili man siya purgatorio Okay, abrams buso man to. So, ang gatong mga tawhana ba, nga iyang pamilya nga nasa kalibutan, pwede ba to siya magmi atong dato, ngayong iyang pamilya? So, ibutang talang pwede. Okay? So, ang pangutana na anak karon kung nagbutang talang nagmisa to mga, mga pamilya niya sa kalibutan, atong dato, ngayong iyang pamilya, nga namatay, ang pangutana na, giluan ba ang iyang sala? No? Nahinluan ba siya sa sala? ug nalangit ba siya pag umanato? Di ba wala ko imong basta mo Luke chapter 16 verse 19 down to last verse. Dili nang git pwede nga makabalhin ang naa sa purgatorio nga to sa langit. Butang ta lang. Pasabot, wala na yung chance. Muna nga sayon nagkaayo pangwarta sa Roman Catholic Church na nga idea magbayad sila ang pamilya nga nag uh, antos nagantos na balaka na matian, no pabaryon pag sila para misahan ang patay pero wala sila assurance kung kanos ang abot ang ang katong daw hanay lang giampo sa langit sa so, mo na ang tinahan lang yung magampo ano man kini na mo gusto nga kami minahal sa kinabuhi nga nagampus pa ang pilaw nagampos kin da sense temporarily din eternal kasi imperno naman kaya lang iampo to sila Hmm. So, mo nang magpulos ang pagpamisa. Ngano man kay ang um... Grasya sa Ginoong sukristo, Ang perfect sacrifice gi offer nga sa Ginoong Diyos ang mahupay ang kasuk sa Diyos. Ang ni niya na muhatag ang Diyos o indolensya ni Abto na kinahanglan sa si indolensya. kapto ng pamisa o kaptong gitawag o gagipahinong dan sa misa kaptong mga kalaga na asa purgatoryo. Mali ang gihatag ng kaluwasan sa Ginoo sa mga taong buhi. Wala naghatag ang Ginoo kaluwasan sa taong patay na. Unsa mo ang pag-response anang patay na? Masin pa ikaw mo ang po wala, wala kay verse oi mo nang nga si si rg sino. Nauman lang ang yang video. No? Tu wala gid usa ka bersikulo nga gihatag, but pasabot. Bersikulo la wala lang na siya. Muna nga lisod kay pamatud-an sumala sa Biblia, kanang magstorya lang kag hinangaw ba. Binutbot bitaw. Atong At basahon ang Biblia, humas ang tao makadawat sa kaluwasan. Gingon ang Hebrews chapter 10 verse 17, under sins and iniquities will I remember no more. Muna nga dili na kalim, uh, dilit na hinumduman ang imo ang sala sa diha nga nagangkon kang gitawag kaluwasan nga naman gingon ang Romans chapter 5 verse 1 ang Bible ang ingon you are justified in the sight of God we are justified in the sight of God sa diha nga nakaangkong ka sa gitawag kaluwasan no muna ingon tag justified pasabot gi pakamatarong ka sa Ginoo tubangan niya no so klaro kayo igsoon higala nga di kita dapat mutuan ang mga CFD tungod kay purus lang wala ngila ang puhunan, but dili sumala sa biblia Romans chapter 5 verse 1 gingon diha kay gingdi therefore being justified by faith we have peace with god through our lord jesus christ unya kung basahon pa niyo nimo ang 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 uban nga bersikulo gingon da sa Romans 8 verse 1 there is therefore now no condemnation to them which are in christ jesus Who walk not after the flesh but after the spirit claro kay igso ni gala nga ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa mga taong buhi di offer ang ang gagulingon sa cross para ang taong buhi gingon ang Hebrews chapter 9 verse 22 nga pinagisi ang blood no hinloan ang imong sala so kanang pagampo nila sa so pagmisa nila wala kay bisikulo nga makita nga maunay makapahindog sa sala sa tawo wala Ikes di ang doctrina ni RJ Sino.